Usling, halika na. Kain na tayo. Usling! Halika na nga. Kakain na tayo.
Mommy, I told you don't call me Usling. Call me Ina, Mommy, Ina. Ikaw na lang kumain mag-isa, Mommy. Kakain kami sa labas ng friend ko. Hmm. I'm so pretty. Pack. Pack. Mm. Yung friend ko, inggit na naman to sa akin. Siya may pera lang, pero ako ang ganda ko talaga. Hmm. Pack. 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 Pack.
Lagi ka na lang lumalabas kasama ng mga friend mo, Usling. Hindi mo na ako nasasamahan kumain. Halika na. Dito ka na lang kumain para makatipid pa tayo.
Ikaw na lang kumain mag-isa, Mami.
Oh my God, may inggit talaga sa akin ang friend ko kasi ang ganda ko talaga. Hmm. I'm sure, sa loob-loob niya naiinggit siya sa akin. Mommy, lalabas na ako, Mommy. Kita na lang tayo later. Huwag mo na ako hintayin, ha. Good night.